Tapos, imikis-mikos natin. Ayan. Ito po yung mga tips para sa mga nagtitipid at may mga alagang pato. Mga tira-tira lang po na mga pagkain ang ating ipapakain sa kanila. Tapos lagyan natin ng ano, Bio, oh, Integra 2000 pala. Integra 2000. Ano ba to sa Tagalog? Darak, darak na mais. Ayan. Tapos papakain na natin sa kanila.
Yan po ang mga pagkain sa pato.
Yan po, di na po sila makahintay, oh.
Ayan na po, papakainin na po natin sila. Tingnan na po kung gaano kalakas kumain itong mga pato na to. Oops. Dito, dito. Dito tayo. Oh. Kain. Diba? Ang lakas kumain. Yan lang po yung tips natin, no, sa pag-aalaga ng pato natin. Tira lang po ng mga pagkain, kanin, ayan. Tapos lagyan natin ng Integra 2000, tapos darak. Darak ba yung tawag sa ano dyan, sa Tagalog? Okay, comment lang po dyan mga Tagalog, mga Taga-Luzon, ano bang tawag sa mais na tahop yan ang tawag sa amin. Ano ba yun? Darak? Basta, comment nyo na lang dyan sa, ano, sa comment section natin. So, yan po, no. Tapos nito, painumin po natin sila ng tubig. Ayan. Tapos lagyan na rin ng tubig. Kuha muna tayo ng tubig. Tubig, tubig. Para sa mga alaga, tubig, tubig.
Ayan. So kayo, kung kayo ay may mga bakanteng lote, pwede kayo mag-alaga ng manok. Kaysa nakatingga lang yung mga ano dyan, lupa nyo dyan. Mag-alaga kayo ng pato, hindi naman ito maselan. Alagaan pato. Basta't may tubig, pagkain, buhay na po ito sila. Hindi hirap pakainin. Kahit ano kakainin. Ayan. Sarap nito, patutin. Ayan. Ang lakas uminom ng mga pato. Tapos kapag ano, tanghali na, maliligo dyan sila sa ano, sa tubig. Mas maganda malaki yung ano, lalagyan ng tubig. I-upgrade natin yan mga kapato, mga badi. Bibili tayo ng malaki pag may pera na. So dito na lang po, no. See you to our next video. Like, share, and comment naman po dyan. Okay, like, comment, and share. Susunod na po na vlog naman po, update natin kayo sa ating mga alaga. Bye-bye.